Hello mga guys, bali andito tayo ngayon, magtali tayo ng ano ng alimango.
Bisan papasa na kayo.
Ah, uh, pasensya na at uh, matagal tayo hindi nakapag-upload. Uh, Kaya bali nakapangilaw yung kasama natin dito sa trabaho. Kaya bali akong magtatali ngayon ng alimango. Ito siya oh. Ito siya guys oh. Yan oh. Wow. Yan oh. Taba mga guys. Yan. Kaya bali magtatali tayong alimango ngayon. Simplihan lang natin. Yan. Sapatos pa. <laughs> Bali, pilipitin lang muna natin ang ating panali. Tapos isusuot natin dito sa, sa ilalim niya. Yan. Tapos hawakan ng isang sipit at dito didi ng ganito. Yan. Tapos ganun din sa kabila. Didi ng dito. Tapos ito naman ang iyan natin. Yan siya. Yan. Pag ganun sa tali na. Pero depende pa din guys. Kung gusto nyo na patibayin pa siya, pwedeng dito pa. Lagyan. At dito.
Baka pa rin sa akin na tali ko.
Ganyan siya.
Mapagmamahal si Carmen yan. Dahil dala na yung cellphone. Oo.
Yan lang guys, kasimple. Yan siya oh.
Oo, tayo ng
Oh. Yan.
Ayos.
Walang kapalag-palag to guys. Yan. Okay guys, yan lamang. Pasensya na at uh, ngayon lang tayo talaga nakapag-upload. Thank you po sa aking mga subscribers dyan.
Pwede naman magawa ka ng malaking ano, so, yung styrofoam tapos lagay mo yung parang bumaba.
Thank you, thank you. At sa patuloy po na sumusuporta.
Lagay mo doon sa styrofoam.
At kung pa po sa mga hindi pa dyan nakapag-subscribe, ay maaari po kayo mag-subscribe sa aking uh, Pamamaraan T V channel.
Oh, guys.
Thank you and God bless. Bye-bye!